Makuha.
Lang yung LAN, di ba?
Ito, bali magla-LAN setup tayo.
1, 1,
Ne-network natin lahat ng PC at the same time.
2.
Gagawa tayo ng network.
Oh.
Yan.
Pwede na to. 1, 2.
So, yan. Set up natin papuntang server. So, server setup and LAN networking yan, network. Yan, so ganyan. So, kailangan yung mga PC magkakitaan dito sa server. So, isa-set up din yun. Yan. Yan yung LAN. So, isa-set up natin yun. So, kung interested kayo, PM nyo lang kami. Lalo na kung marami kayong PC, gusto nyo i-network. Tapos yung iba pa po yung price natin sa ano.